Pauwi na si Mommy D. Ayan, tapos na naman ang isang araw ng ating trabaho. Tayo ay uuwi na. Ginabi na. Madilim-dilim na. Pababa na tayo, guys. Dito sa may Lougheed Station.
The next station is Lougheed Town.
Tayo na pala tayo. Hindi na tayo kailangan tumakbo kasi medyo napaaga tayo ng uwi. So, yung oras ng bus ay mamaya pa. So, mag-aantay pa tayo ng 25 minutes. 25 minutes ang ating pag-aantay bago dumating ang bus. So, medyo Napaaga lang tayo ng uwi. Ayan. So, huwag na tayong tumakbo. <laughs> Ayan, dito tayo sa Lougheed Station. Shout out Olivia Mipana, Oli in Canada Vibes, and Annalyn Valdemore. Yo. Karacha in Canada. Ayan, shout out kay Lovetro family. Ayan natin ang ating card. Shout out Chill Azzy, Kuya Au. Ayan. So, Boss Beam, Hello Kitty, Annalisa, Mamo, Nanay Merly, Nanay Pepay. Ayan. Stop na tayo dito. Ayan. Medyo magalaw ang aking camera kasi mabigat ang aking dala. So, ayan guys. Hindi pala maganda pag umuwi ng maaga, ng 30 minutes na maaga. Ganon din eh. Mag-aantay ka pa rin ng bus. Hindi nga lang tatakbo. Pero ganun pa rin ang uwi. Ganun pa rin ang dating. Diba? So, dito tayo. It's 7:40 p.m. na. So, medyo ginabi na tayo. Ayan. Wala pa naman yung bus. Tagal pa. So, lakad-lakad lang tayo. Shout out, shout out sa inyong lahat. Thank you. Lalabs, mga lalabs. Ang daming pila ng mga bus. Sa bus pala, dahil pila. Ayan, dito tayo. Ayan.
Yan, medyo madilim-dilim na. Pang 7:30 dati maliwanag pa kasi pa-fall na. Ayan. Upo muna tayo dito kasi medyo matagal pa. Para yan sakit sa paa. Ayan.
Yo, first time on the Mark 5, and then this happens.
Ayan.
I gotta post this, and then the fire.
Oh, kumikirot tuloy yung paa ko.
<laughs> This is with Ayun and what's his name, Maddie.
Ayan guys, ang ating tsura pagkatapos ng trabaho. Diba?
Teamwork. Wait, what?
<laughs> Ngarag na ngarag na.
Okay.
Ayan, ayan ang ating itsura after ng trabaho, 10 hours.
Join and then quickly leave.
Ngarag. <laughs> Shout out! Thank you for watching.